This is Daruanak Spiro. Welcome to my vlog, guys. Okay, sinimulan ko tong video to sa pagtapos ng kaibigan ko dito sa bubo na ginagawa, trap sa isda. Yan, ito yung pasukan ng malaking isda. Malaking mga pumapasok dyan, trevally, grouper. Ang pasok dyan, pag pumasok sila dyan, di na sila makakalabas, no? Yan, may dalawang pasukan yan. Guys, ito yung pangalawang pasukan. Kaya iuhulog na sana namin yung bubo o yung trap sa isda. Kaso malabo ang ilalim, kaya ako'y namasyal na lang sa ibabaw ng bawra ng Daruanak. At yun nga, may nakita ako at may napansin, maliliit na isda, grupo sila. Yun, nakuha yung atensyon ko, no? <laughs> Yun, nag-exhibition pa sila, no? Napansin nyo. Yan. Isang like naman dyan. And pakipress na din ng subscribe and hit the notification bell. Salamat. At ito na nga guys, yung pinaka pang main event, pinakamagandang nangyari sa pamamasyal ko sa ibabaw ng bawra ng Daruanak, no? Kasi di nga ako makapailalim kasi malabo, katatapos lang ng habagat. May napansin akong pawikan, yun, no? Maliit pa lang siya, no? Yun, no? Kung papansin nyo, ang liit pa lang, di pa siya gaanong kalakihan. Around nasa 2 to 3 kilos pa lang yung bigat niyan. Yun, inimas ko yung likod niya, pero di siya gumagalaw. Parang napapansin ko, mahina siya, oh. Kasi nakaipit siya sa bato. Sa tingin ko na stranded siya. Kasi nga dumaan yung habagat kumakailan lang. Gawa nung nagkaroon nga tayo ng low pressure, di ba? Yan, nakakaawa, no? Kung iba yung nakakita sa'yo, paw-paw, pulutan ka na. Kaya yun, napagdesisyonan ko na tanggalin siya sa pagkakaipit. Yun. Kasi parang nahihirapan siya, oh. Siguro di siya makakain, oh. Naiipit talaga siya. Kaya yun, to the rescue tayo, no? Pau. Nangihina siya, no? Inangat ko siya sa tubig, yan, oh. Kasi baka kailangan niya ng hangin. Yan, oh. Nangihina talaga siya. Kaya sabi ko, dadalhin kita dun sa ano, sa isla, sa ibabaw, para makita ka talaga namin kung baka kung basag yung shell mo o baka kung kailangan ka lang talagang ano, ipapahingahin o kailangan mo na ng hangin.
Kaya yun guys, dadalhin ko siya sa ano, sa babaw ng batuhan, no, para at least maobserba natin siya. Tsaka baka kailangan niyang dalhin sa malapit na yung mga nangangalaga ng mga ano, lamang dagat, no, katulad ng ano, BFAR, DENR, no. Sila yung mga nag-aalaga nito pag medyo may mga sakit. Kaya ito, inabot ko dito sa kaibigan ko para makalanghap siya ng hangin muna. Kasi kahit pagong, kahit kailangan din ng hangin, di ba? Alam ko. Kaya pinapahinga na muna namin si Paw-Paw ng saglit, ilang minuto lang. Obserban muna namin siya. At sa mga gustong matuto ng spear fishing guys, eto lang ako, Daroanak Spiro. Nagtuturo ako ng spear fishing. Yan guys, oh. Yan. Nilagay muna namin siya dyan. Pinapahinga muna namin siya. Yan. Unti-unti na siyang nakaka-recover. And yun nga, ibabalik na natin agad siya sa dagat, no? Papakawalan ko na siya. Kasi nga, medyo masigla na yung katawan niya. Napansin ko na pwede na siyang pakawalan. Yan, susuot ko na yung fins ko. Ready na din ako. Para ready to dive ulit. Para ibalik na si Paw-Paw sa dagat. Para makahanap na din siya ng pagkain niya, no? Yan. Medyo maulan. Kasi katatapos lang kasi ng habagat, may low pressure pa niyan. Kaya siguro si Paw-Paw naipit sa bato, di na siya nakaalis. Kasi malalaki yung alon talaga nung nakaraan. Unang araw pa lang yan ng ano, ng kalma ng dagat, no? Yan. Yun, no? Yun. Medyo tinataas na ni Paw-Paw yung ano niya, yung dalawa niyang palikpik, no? Yun. Papansin nyo naman guys, no? Nagsisimula na siyang pumalo nung mga palikpik niya. Yan. Para akong nakasakay sa eroplanong pangdagat, no? Yan, no? Feel na feel ko yung para akong lumilipad, no? Yan guys, ready na siya. Papakawalan na natin siya, no? Okay, 1, 2, 3, go Paw-Paw. Maglakbay ka sa karagatan. Lakbayin mo ang kailaliman ng dagat. Salamat. Hanggang sa muli, Paw-Paw.
At yun nga guys, yun lang nakakalungkot, wala kaming huli. Kikita nyo sa lapag oh, maliliit lang yung huli namin. Hindi namin naihulog yung trap para sa malalaking isda gawa nung malabo yung ilalim. Mano-mano kasing ihuhulog yon. Ako mismo ang lalangoy doon sa malalim. Nasa 20 meters siya pataas. Sobrang lalim. Okay guys, salamat sa panonood. Abangan nyo guys yung susunod na kabanata. Ihuhulog ko yung trap namin sa isda sa ilalim ng dagat. Around 20 to 30 meters ang lalim guys. And ano yung mga mahuhuli namin, abangan nyo part 2. Di kami nakahulog ngayon eh. Salamat!